Hello guys, good morning. Mga one week na ako di na nakapunta din sa garden. Kaya oh, ang lago ng damo, ang dami na nagbabaan ng talbos. Tapos ang lalaki ng bunga, kaso yung iba nagkandamatay. Nasira oh. Mag-isa lang kasi ako sa manukan, kaya di ko na asikaso ito. Wala na, ang taang sus Ginoo, naggumapang ng sitaw ko. Tataba ng kamuting kahoy, grabe ay. Ngayon lang ako nakabalik talaga. Ang laki na oh. Matanda na ata to. Sayang. Ayun pa, ito yung dalawa magkasabay. Tapos kahapon may pumunta din na ano, nanghingi ng ligaw na ampalaya yan. Pinagkukunan nila dyan eh. Buti nga di sila na ano, kumukuha din ng mga gulay. Mag-harvest nga tayo. Kahit, la, ano, paano kaya? Ito malaki, matanda na kaya ini, oh. Bahala, kunin ko na ah. Pwede pa naman siguro. Tapos punta tayo sa ampalaya. La, grabe, kawawa na eh. Medyo mapayat na sila. Organic lang yan guys, kaya hindi na ako nakapaglagay ng ano. May bunga yun din eh. Ala, sus, Ginoo, sabi ko na nga ba eh. Nga, bumili agad ng plastic pambalot, sus. Ang kukulit kasi. Oh, wala na. Wala na pag-asa pati oh, butas na. Sus, wala ang bunga matino. Ayan, nagapangan na sa baba, sus. Ang hirap ay mag-isa lang. Grabe, daming trabaho. Bugbog na bugbog ako sa trabaho sa manukan. Thank you guys, yaan lang muna ngayon. Salamat sa pag-support.